You know, at yan, paalis na, napainit niya na yung sasakyan. Kasi kailangan papainitin mo yung makina kasi nga malamig ngayon. Linis, oh. Pinalinis ko ng isang araw yan eh. Lagyan ko ng ano. Yan. You know. 4:47. Ang dilim na. <laughs> Hindi na tayo makita. Ano pa lang yan ha? 4 o'clock pa lang yan. Madilim na. Tapos pag mga alas 5, alas 6, kala mo madaling araw. Oh. Diba? Na-start na. Ha?
Tingnan nakasara yung ano. Mukhang pumasok dito yung usok.
Bago pa naman ang furnace natin. Tara. Tapos tayo. Yan. Habang walang snow, meron tayong oras. Gala muna tayo. <laughs> Kailangan ang suot natin, ano, tatlong doble. Isa, isa, dalawa, tatlo. Yan, tatlong doble ang suot natin. Kasi nga malamig. Wala siyang snow, pero malamig. <laughs> Kaya buksan natin yung pinto kasi. Sige, start mo na. Start yung sasakyan. Kailangan mo nakabukas ng pinto. Kasi papasok ano. Papasok yung ano tawag ito, yung usok ng sasakyan. Masama sa ano yun, masama sa baga. Hanap din tayo ng ano, sapatos na susot natin. You know. Ano oras na ba? Buri mo, no? 5:18 PM. Oh. Oh. Diba? Grabe, ang dilim. Tara, ba na tayo? Yeah. Tayo sa ano. Nauna na si Este. Kasi malamig eh. Ayan. Ako yung laging naghanap ng parking. Dito tayo sa ano, nagka-park lagi sa may food hall, sa may food court kasi medyo madali rito. Buti nakakita tayo sa corner, kaya okay-okay naman siya. Yan. Hintayin ako sa ano no, sa urban, ano kaya sa kapihan. Dalawa lang naman yan eh. Dalawa lang ang pinupuntahan niya. Ano kaya, bahala na. <laughs> Maliwanag dito. Ang ganda, maliwanag dito, no? Kaya, dito sa loob.
Automatic, hindi siya automatic. Hindi tayo. Automatic, para na naghawak. Hanapin natin si Urban. Ah, sa ano, second cup. Ganda, no? Wednesday ngayon, kaya walang gaano tao, kaya masarap pumunta rito. Oh. Lakad-lakad tayo. Nandun siya sa second cup. Yan. Puntahan natin siya. Sa second cup. So kaya yun. Para sa Urban. Yun oh, mga katim oh. Nandito tayo ngayon sa ano. Ay, that's size
Yeah.
I could not find size 9.5.
7.5 only.
Wait.
There's no 9. Ah, sorry.
Sa tingin mo kasya?
Huh?
O dapat 6?
Ano bang, ay hindi, tanong mo yung, ano ba yung paa niya?
Hindi, kasi sinusuot niya yung 7.
Mahaba yan. Parang mahaba yan. Ito yung mga katim, ano yan. Yun nga, Hello Kitty.
Hindi, 6.5 US eh. Sukat ko. Hello Kitty.
Oh, magka ano ba kayo?
Hindi, malaki pa ako sa kanya.
Ito yung ano, isa yung, ito wala makita pa.
I'm gonna try.
9 yun eh.
Ah, okay. So wala dito, di ba?
Eh, oh, wala. Ito yung bago ng ano.
Ay pa, merong 8.5.
9 nga. Sasakit na naman pa ako dyan.
Hindi. I-try mo lang din.
Oh. Bago ng Adidas to eh.
Kasi wide. Wide siya eh. Ito, oh, try mo.
110 yan pero 50%, no?
120. O di magkano lang to?
Oh.
60 lang.
Oh, one, ah, one.
Kami na.
50%.
Ganda.
Yan.
Naputol daw yung Adidas, sabi ni B.
Oo, naputol.
Yun anong pentel pen. Suot mo.
<laughs> Pinentel pag uwi sa bahay. Binuo talagang Mr. Bean ang dating eh, no?
Ay, ito na. Gusto kasi ni B nakita itatak.
Teka lang kasi ano eh.
Eh, naputol.
Tinan mo, oh, putol eh. Pag nasa bahay, kailangan mo ano yun.
Pag binasa mo yan, mukha bang Nike yan? Di ba? Adidas.
Ang oras natin ay 12:18 PM. Yan. Dito tayo sa may ano, Harvest Hill. Dito tayo sa Tim Hortons. Ito yung ano eh, yung madalas nating puntahan mga nakaraang buwan. Nung lalo na pag yung nag-ano ako, DoorDash, dito ako tumatambay. Yan makita sa mga vlog nyo. Kaya lang din ako nakapag anong DoorDash kasi nga doon sa ano, bihirang-bihira na dahil nga yung trabaho natin eh tuloy-tuloy na. Ayan. Punta kami ngayon dito. Dito kami mag-ano yata. You know. Dito yata kami mag breakfast dito, nagkayayaan kasi pumunta yata si Shakira doon sa ano, sa extreme hair. Yan. Okay, kapagupit yata siya. Doon sa kabilang side. Eh nandito yung mga friend ni Este na dati niyang kasamahan. Eh kukumustahin na rin. Pasok tayo sa loob. Pasok tayo sa loob. Oh, order na sila. Order na.
Meron akong, ay naku, Panginoon, hindi nakakuha.
Saan?
Yung team card. Points, may points ka dyan. Oo, ano ba naman ito? Oh, may points ka ba?
Kumain kami dyan. Hindi kami nakapag ano kasi puno, pag ganyang oras, lahat ng Chinese dyan kumakain. Hindi tayo makapag-vlog, malakas talaga sila magkwentuhan. Malakas na mga boses. Pag nag-vlog ka dyan, marinig mo puro sila lang.
Oh.
Kaya natawid tayo dito sa ano,
Lamig ah.
sa extreme.
Wala akong dobleng damit. Ang lamig ng suot. Ikaw, nakadoble na ako.
Malamig. You know, nagpagupit si Shakira kanina. Hindi natin na-videoan kasi marami mga ibang ano, ibang customer. Dito tayo ngayon sa ano, sa Winners. Yan, Winners. May bibili yata sila ngayon dito sa ano. Dito ngayon tayo sa ano, sa Coventry. Kanina Country Hills tayo. Mamaya may titingnan ako dito sa ano, sa Marks. Bibili ulit ako ng liner ng ano, ng sapatos. Magkakatabi na dito yan eh. Sa loob ng Winners.
Shakira. Ano yung mga you know mga katimata ito. Hindi na tayo gaano naka-vlog doon sa mga ano, sa mga pinuntahan natin kasi ano eh, malalakas yung mga tugtog. Kasi ang mahirap diyan pag kayo may yung mga hindi pa nakakaalam kung bakit iniiwasan yung mga lugar na merong tugtog, music. Kasi ano yun eh, pag nag-upload ka, hindi mo siya natakpan, hindi mo siya napatungan ng ano, ng tugtog ng ibang tugtog mo na binili mo, makaka-copyright ka. Eh ang mahirap kasi diyan pag sa dami ng panay ang copyright mo, may chance kasing ano, yung magkaroon ka ng strike 1, strike 2, strike 3. Tapos hanggang sa demonetize ka na. Kaya yun ang karamihan iniiwasan doon. Pero kung walang tugtog, nakakapunta-punta tayo, paputol-putol. Yung nakapag-vlog tayo pag stop ng music, sinasabayan natin ng vlog. Pero yung doon sa mga pinuntahan natin na ano, pinuntahan natin ngayon, wala eh. Puro may tugtog. Yun nga sa may Winners. Tapos yung may pinuntahan namin, Marks. Tapos may mga pinuntahan namin kanina. Puro may mga tugtog yun kaya hindi tayo nakapag-vlog. Yan, dito sila ngayon sa ano, you know, sa may shoppers, may bibilin sila. Grabe ang ano ngayon. Grabe ang lamig. Yan. Ano ngayon eh, ano oras na ba? 4 o'clock na. Umalis kami na alas 12. Naka 4 hours na kami sa lansangan. Ang lamig, grabe. Dito tayo sa 7-Eleven na tataya ako ng loto tapos may bibili lang tayo. Tapos daan natin sila ngayon sa ano. Yan o. Yan o, mausok o. Hindi mo makikita ang ano eh. Malamig yung panahon. Yung tambucho umuusok. Tapos yung bibig mo umuusok. Yan. Papasok na siya ano. Labas mo na yung mga ilalabas mo dyan. Sana? Kutsara. Yan. Nag-prepare ng ano, baon. Ano oras na ba? 12:43. 1:30 ka, di ba? O yun, sakto. 1:30 pasok niya ngayon maaga. Yan, paalis na, napainit niya na yung sasakyan. Kasi kailangan papainitin mo yung makina kasi nga malamig ngayon. Linis oh. Pinalinis ko ng isang araw yan eh. Lagyan ko ng ano. Yan. Pasok siya sa trabaho. 1:30 ang ano, ang pasok niya.
Let's go. Oh, kanina pumasok ako kanina ng 10 PM kanina, Thursday, 10 PM. Tapos ang nangyari dyan, pumasok ako. Tapos pagdating ng 2 o'clock, pinauwi kami. Yun. Kasi wala nang ipipik. Konti na lang yung ipipik. Kaya ang mangyayari, ang matitira lang doon, yung mga full-time. Kaya yan yung mga ka-team, yan yung dapat na, yan yung inaano ko na ma-full-time na ako. Kung sa Coke o sa Walmart, kasi parehong part-time dyan eh. Pero nakakatig 5 buwan pa lang naman tayo, mag-6 na buwan pa lang tayo sa kanila. Pero ang goal kasi natin doon, pag nandito ako sa Canada, kung maaari ang applyan mo, full-time na. Kaya lang, kasi siyempre, nung nag-apply ako, wala pa siyang full-time, part-time pa lang siya. Kaya na mahirap pag part-timer ka rito sa Canada, pag walang trabaho, uwi, unang-una kang pauuwiin. Yan. Ewan ko na sa iba na nakakaranas ng part-time sila. Kasi pag ako, full-time ako nun sa ano eh. Sa Burnbrae ako, 4 years ako doon, full-time ako doon. Kahit nag-pandemic, hindi ako pinauwi ron. Hindi ako pinauwi ron kahit na nag-pandemic. Hindi ako umuwi ron, dire-diretso trabaho doon kasi nga full-time ako. Pero kung yung mga part, pag kaya mahirap, pag part-time ka lang, una-una ka sa pauwiin. Ganun. Kaya yung iba siyempre, hindi naman alam ng Walmart na part-time mo yun, na gusto mo ma full-time, di ba? Tsaka sa Coke din, ganun. Part-time ko lang din yun. Nagkataon na parehong part-time yung trabaho ko. Kaya pinagbubutihan ko pareho kasi wala pa akong ano eh. Wala pa, yung, pag hindi ka pa full-time, hindi pa stable yung trabaho mo. Kasi full-time ka nga, may chance ka pang matanggal eh. Eh yung pa kayang part-time ka lang, di ba? Eh nagkataon kasi na kaya ako umalis dun sa Burnbrae, 4 years na ako ron. Sa 4 years ko kasi hindi naman ako hindi nag-improve yung ano eh, yung salary ko doon. Tapos hindi na tayo masaya. Hindi na tayo masaya sa mga kasama natin doon. Kasi yung mga dating kasama natin wala na rin doon, nag-alisan na rin. Kasi ang number one kasi dyan, ang number one talaga dyan, na iisipin mo yung environment ng trabaho, yung samahan ng trabaho, yung mga taong katrabaho mo. Pag okay, kahit na mahirap yung trabaho, basta maganda yung kumpanya, tapos okay yung mga kasama mo, yung pagod, baliwala yan. Di ba? Eh, ang nangyayari, pagod na pagod ka na, hindi pa maganda yung ano ng kumpanya, hindi pa maganda yung mga kasamahan mo. Eh, ano na mangyayari sa'yo? Araw-araw, pagkapasok ka, stress ka. Hindi ka pa nag-umpisa, stress ka na, di ba? Kaya kahit matagal na tayo doon, kung hindi ka na masaya, ba't mo pipilitin, di ba? Eh, nagkataon naman na nagtry ako mag-apply sa mga kumpanyang tina-part-time ko ngayon, natanggap ako. Na pareho lang din naman ang sahod. Na tabla lang naman din. Kasi pag nag-umpisa ka rito, parang bababa yung sweldo mo eh, di ba? Mag-umpisa ka uli eh, back to zero ka eh. Yun ang mahirap eh. Kaya nangyari, nung Walmart tsaka Coke, sabi ko, okay, tabla lang. Tabla lang nung per hour ko dun sa ano, sa Burnbrae. Kaya Ginrab ko na, overnight siya, tsaka pangumaga, tig 3 araw. Kaya sabi ko, sa Coke, masaya ako. Kahit mahirap yung trabaho, masaya ka, okay yun. Sa Walmart din, ganun. Hindi ganun kadali yung trabaho, pero ang mga kasamahan mo, mabait. Mga kasamahan mo, wala kang masasabi. Yun ang ano natin dito. Hindi yung porket may trabaho ka na, wag mo tiisin na di ka masaya, tapos nahihirapan ka na, di pa masaya, di ba? Eh kung kaya mo naman, marami naman trabaho dito eh. Kaya mo naman lumipat, di ba? Ba't mo titiisin yung ilang taon pang pagtitiis ka, di ba? Yan yung ano natin. Yun o. Pumasok tayo sa ano, umakyat na tayo kasi habang nagkikwento ko ron, palamig na ng palamig, kahit na nakadoble ko. Yung hangin pumapasok sa garage. Kaya ito, yan, si Martin pumasok na, si Shakira nasa kwarto niya pa kasi off ni Shakira kasi Monday to Wednesday lang siya. Tapos Thursday, Friday ngayon, kahapon tsaka ngayon hanggang sa Monday pampasok niya. Yan, si Martin nasa school, mamaya pang 4 o'clock ang dating nun. Si Ste, 10 o'clock ang uwi no, 1:30 to 10 o'clock. Tapos ako mamaya, papasok ulit ako ng 10 p.m. na ano. Sana naman magtuloy-tuloy na yung trabaho natin. Ano ako mamaya, isa sa freezer ako mamaya. Kaya yun, kahapon sa cooler ako eh. Kaya yun ang mahirap pagka ano ka. Kaya pilitin natin, pilit kung kayo, pilitin yung kung maaari o ang anuhin nyo full time na agad. Kaya lang bihira kasi yung ano eh, yung full time ka agad eh. Ano talaga rito nag-umpisa sa part time eh. Tapos pagdating nandun ka na, pilitin mo lang ma full time ka. Yan yung nangyayari. Bihirang-bihira yung full time agad ng ang applyan mo eh. Kaya ganun. Ano kaya, okay lang kung depende sa kumpanya kasi yan eh. Kaya sa Walmart, ibang kasamahan ko dun isang taon na mahigit. Part-time pa rin. Kaya iniisip ko sana ito sa ano, sa Coke, eh, ma full time tayo para at least meron tayong stable na job na hindi tayo basta-basta mawala ng trabaho. Kasi pag full time ka rito, automatic yung 40 hours ka per week. Hindi pwede yan. Hindi pwedeng mabawasan ang oras mo. Pwede kang hindi mag-overtime pero kailangan ng pag full time ka rito, 40 hours ka. Kaya stable ka, di ba? Hindi gaya ng part-time ka lang, wala kang magagawa. Kung mag-ilan lang yung bigay sa iyong oras, 20 hours, 30 hours ka lang. Tapos pauwiin ka, wala kang magagawa. Kaya yun lang, yun ang advice ko sa inyo na nararanasan natin ngayon. Na hindi naman tayo nagsisisi, pero kasi ang mga nangyari naman kasi, at least dalawa yung part-time natin, hindi naman tayo basta-basta matatanggalan ng trabaho. Napapauwi lang, nababawasan tayo, at least dalawa siya. Natatapalan ng isa. Minsan sa kabila, minsan sa Coke, bawas ka ng isang araw. Minsan naman, dito naman kumpleto ka sa Walmart, kumpleto ka. Kaya na ano na rin, nababalanse rin.
Tsaka ang maganda ron nga, yung sinasabi ko sa inyo, maganda ang environment. Maganda at okay yung mga kasamahan mo at wala kang problema. Kahit napagod na pagod ka sa trabaho, kahit mabigat yung trabaho, basta okay yung kumpanya, okay yung mga kasamahan mo, masaya na yun. Yun, ganun, di ba? Hindi na maganda yung kumpanya, hindi na maganda yung nasa paligid mo, hindi na maganda, hindi na okay yung mga kasamahan mo, mabigat pa yung trabaho mo. Paano mangyayari sa inyo yan araw-araw, di ba? Ma-stress ka lang. Tama, unang araw mo pa lang napagpasok galing sa off, napakabigat na ng katawan mo. <laughs> Ganun ang nararamdaman ko doon sa ano, sa dati ko. Kaya, yun nga, medyo masaya naman tayo. Nasanay naman yung katawan natin eh. Masasanay naman yan. Pag, yan, yun lang advice ko. Maghanap na ako ng ano rito, na makakain. Kasi ang mangyayari, mag-ano ko eh. Nung isang araw, nagpaano si Ste, nagpa-duct cleaning siya. Buti na parang duct cleaning tawag doon, yung hihigupin niya lahat ng sa furnace, sa exhaust, lahat ng dumi. Na dumi na nanggagaling sa bahay. Lalo na meron kami tatlong alagang aso. Number 1 yan, lalo na si Winnie. Yan, yung sa mga may golden retriever dyan. Yun yung ano, nung kahapon, nung nakita nila Ste, tsaka nung nag-ano, ano, grabe yung balahibo ng golden. Talagang galobo yung ano eh, nakuha na balahibo sa buong exhaust. Kasi ramdam din naman namin yan. Kasi makikita nyo sa bahay, pag kunwari mamasyal kayo rito, kahit saan sulok may vacuum. Kasi itong dalawang maliit, mga chihuahua to, walang problema eh. Hindi gaano yan eh. Gupitan mo lang yan, hindi na magabalahibo yan. Pero ang golden, talagang grabe. Grabe ang shedding ng balahibo. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yun. Hindi ko alam, hindi naman siya nakakalbo, pero ang lakas ng ano niya. Kaya ang gagawin ko, pag ganito kasing winter, mas maano siya, mas mabalahibo pag winter. Mas naglalagas siya. Kaya pinaduct cleaning ni Steve yun, bukod sa maraming duming nakuha, tapos sa daming balahibong nakuha, tapos yung mga pinaglalaban natin, kasi yung damit natin napipilter yan, minsan may mga dust din nakuha yan. Kaya ang maganda ron, every year, at least every year, nagpapa-duct cleaning. Okay, eh 2 years na kami rito. Ngayon pa lang kami nagpa-duct cleaning. Eh yung may-ari yata, hindi, sabi nga nung ano, yung may-ari, yung unang-unang may-ari nito, parang hindi rin yata pinalinis. Kaya mas matindi yung dumi. Kaya talaga nakita talaga doon yung balahibo ng aso. Ang dami. Kaya kung may mga aso kayo, kasi delikado eh. Pwede pala yung papunta doon sa furnace mo, kasi nag-heater na tayo ngayon eh. Kaya pala nag-aano sila na pag gumagamit ka na ng heater, kasi kagaya na nangyari, merong nakuwang ano, bola ng badminton na Galing, ewan ko saan galing yun. Hindi amin yun eh. Baka sinauna pa. Nung hinigop yung furnace, yung hinigop yung mga exhaust, yung bola pumunta ron sa furnace. Tapos nagtataka sila nangangamoy. Yung pala may chansang, kung hindi kami nagpagano, may chansang gumugulong na pala siya. Kasi may mga butas-butas yan eh. Hindi ba may mga, yan o, ganyan o. May mga butas-butas yan dyan. Pag tinanggal mo yung cover niyan, malalagyan mo na kung anong bagay dyan. Yun. E konektado sa furnace yan pagka yung heater. Yung bola, nasunog. Yun, nasunog yung bola. Kaya kung hindi kami nagpaganon pala, paunti-unti siya, tapos yung mga dumi lalapit dun sa furnace kasi nga nag-heater na tayo, may chance na umapoy. Kaya yun din ang purpose pala nun. Kasi dugtong-dugtong pala yan eh. Dugtong-dugtong yung sa furnace. Pagka hindi ka nag-heater, dun hangin niya dun, di ba? Tapos pagka nag-heater ka na, syempre hangin dun din. Kaya kailangan siya every year. Lalo at may aso kami. Yan, yun lang yung in-advise sa amin. Kaya yun lang, sana may nakatulong din sa inyo na yung mga ganyang experience natin. Yan natin ito. At mamaya konti, ititrim natin si Winnie. Tapos papaliguan ko na rin para ang golden retriever, grabe ang amoy din yan. Kahit paliguan mo na paliguan yan, amoy aso talaga yan. O, hindi kami kataka, ganun daw talaga ang ano niya, ang aso. Ay, ang golden retriever. Amoy aso talaga. Yan. Tapos pag niyakap mo yan, lahat ng balahibo na pupunta sa damit mo. <laughs> Yan. Kaya ito, mag-ano tayo, nagkakatapos ko lang mag-vacuum. Pero yung mga silya, babacuumin ko pa rin. Tapos tapos ko na mag-mop. Kasi mamaya pa naman ang pasok natin. Maaga niya tulog tayo ng maaga ngayon kasi nga, ang aga ko umuwi. Yun. At mamaya naman uli. Check pagka natapos yung trabaho natin. No, mga katim, oh. At ito, at maya maya konti, papasok tayo sa trabaho. At bago tayo pumasok, mag-ano muna tayo, mag-shoutout tayo. Ito yung isa-shoutout natin na meron tayong mga, ito ganyan, meron tayong bagong si Merle de la Cruz. Yan, shoutout sa'yo, new subscriber siya. Sabi shoutout si Edmond and Merly. Edmond and Merly from Winnipeg, Canada. Yan, shoutout sa inyo at maraming salamat. Welcome sa team. Yan. Tapos si, ito naman isa, si Trending Viral Channel. New subscriber po from KSA. Yan. Shoutout sa iyo at maraming salamat. Welcome sa team. Tapos ito naman shoutout natin yung nakita natin nung nung nasa Nike tayo. Nakita natin silent viewers daw, silent viewers sila. Matagal na matagal na silang silent viewers. So, kalilipat pa lang natin dito. Sumusubaybay na sila. Yan. Maraming maraming salamat kay Eileen at Herbie Adasa. Pati doon sa nanay, kay Nanay Mila at doon sa mga anak nila. Yan, shoutout sa inyo at maraming salamat. Matagal na sila sumusubaybay sa atin. As first time na nagkita kami. Yun. At maraming maraming salamat at isa kayo sa mga matagal na matagal ng silent viewers na sumusubaybay sa amin. Maraming maraming salamat.
Sa Adasa Family. Yan, maraming salamat at see you on the next vlog na lang po mga ka-team at sa mga silent viewers natin dyan, sa mga bagong subscriber, sa matagal-matagal nang nag-subscribe, maraming salamat at sa walang sawang-sawang pagpapasubaybay sa atin. Yan, maraming salamat sa araw-araw natin mga vlogs. At yun nga po mga ka-team, at papasok na ako maya-maya konti, medyo paus tayo. See you on the next vlog lang po. Bye-bye.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.